Ah. <laughs> Ipalit ko. Akong sabawon guys kay para natay higop-higopon. Onja. Tara! Oh, di ba? Ang lami kay ni sabawon guys. Lang. Guys, ni bokal na guys unya ato dayon ning ilunod ang atong kinhason guys. Ah! Oh, di ba? Mm. Lami kay gopo ng sabaw ana guys. Alright. Alright. Unya ato na lang pabukalon guys. Alright guys, ni bokal na ato nang sab ato sang kuanan guys ha, kanang asinan. Oh. Alright, asinan dayon. Bitsinan pod guys. Okay. Luto na siguro ni ay, di ba ta kabaloon sa malato na ba? Lamasern. Oh, ha? Og dayon pabukalon na lang ang kuwang ani ha. Ato na dayon ning ilunod ay. Ang sibuyas dahunan. Alright? Para mas lalong masarap ang kinason. Oh, hay. <laughs> Ato na yung tilawan guys. Lami ba? Ah. Rapsa. Luto na na guys. Alright. Okay. Hi guys, luto na ang kinason ko. <laughs> Wow, yummy. O, di ba? Ang sarap. <laughs> Alright. Alright guys, luto na yung mga na ta guys. So, kain na tayo. Alright guys. Ato na tilawan guys. Lami siya. Oh, ha? Mhm. Alright. Kain na na! Lami ay. Lami ka sabaw. Sabaw ra may lami ani guys. Mhm. Ah, <laughs> sarap. Mm. Sarap. Mm. Ayaw niya. Mhm.
Mhm. Ah. <laughs> Mm. Sarap. Mhm. Mm. <laughs> Mm.